Okay, andito na tayo ngayon sa kalsada para i-testing yung bagong gawa natin na headers, yung full exhaust natin dito sa big bike. So pakita ko sa inyo yung mga nangyari dito. Ayan. So una, nag-adjust tayo ng kadena kasi wala naman ngayon ginagawa, Sunday naman. Napansin ko kasi medyo laylay na, tsaka maingay na pag tumatakbo. So nag-adjust ng kadena, yung shifter. Nag-adjust din ako kasi masyadong nakayuko yung paa dito. Tinaas ko ng konti. So yun ang maganda dyan, adjustable siya. So ito naman yung exhaust na pinagawa natin, stainless na siya lahat. Yan. Sabi ko ilagan maigi yung ano, oil filter. Kasi yan yung mahirap pag yung nagpa-fabricate ka tapos medyo madikit do sa oil filter, mahirapan kang pihitin. So ang ginawa, malayo. Yan. Sayang lang, hindi nalakihan ng konti yung tubo, kumbaga stage 2. Ang nangyari lang, sinlaki ng stock yung headers na nangyari. Pero okay lang. Nag-iba pa rin yung tunog, yung takbo okay din. Naiba na rin yung flow kasi nilakihan din dito sa bandang gitna. Ayan. So ito ay Yoshimura na pipe ito, na copy lang naman ito. Tinanggal lang yung logo. Pakinggan natin. Solid na solid na lalo ngayon. <laughs> Yung nakaraan, nakatahimik ako na muffler. Gawa ng tawag dito, gusto ko kasi tahimik lang sana. Eh yun nga, medyo sakal. Tapos nung nagsabayan kami ni Utol doon sa ganito niya, sabi ko ibang-iba yung takbo nung naka full exhaust. Kumbaga hingang-hinga talaga siya. So ngayon, tinest drive ko dito. Okay na okay. Ang laki ng iniba rin sa takbo. 6,500 ang paggawa ko para doon sa mga nagtatanong. Headers hanggang gitna, tapos yung dulo akin yun. So 6,500 pesos. Okay na rin, no? Diyan sa may Cabuyao, sa may highway, tapat ng URC. Thank you, thank you, sir. Next time siguro, next upgrade natin, mas malaking tubo ng konti. Para stage 2 naman. Kasi ito, sinlaki ng stock yung laki ng pipe eh. Wala yata silang available that time ng mas malaking piping. Anyway, happy pa rin. Stainless na, hindi na makalawang. At iba na rin yung tunog. Okay. O yun lang, share ko lang kasi ang dami pa rin nagko-comment nung iba-ibang muffler shop. Okay naman, pero ang pinakamalapit kasi sa amin yung taga Cabuyao. So yun lang. Enjoy na natin bago magdilim. Let's go!
Solid.